Pakinggan niyo mga kaibigan, mga ka-friendship kong tunay ang ibon. Yung bird sa puno. Doon sa sanga. Sa sanga ng puno. Nandito ako ngayon sa labas ng bahay. Ah, kapalamig, nakapahangin. Hmm, naririnig niyo yung huni ng ibon. Dahil ito ay probinsya ito sa amin. Sa province talaga ganito, maraming ibon, maraming puno. Hmm. Tapos may motor, may mga sasakyan din. Malapit kami sa kalsada pero ano, parang, parang nasa ano din kami, nandito din kami sa bukid. Malapit sa kalsada pero bukid. Ayan o. Maraming mga ibon sa sanga. Hmm. Nandito ako ngayon sa may isang tumbang puno. Isang tumbang puno, nakaupo ako dito sa isang tumbang puno. Ito. Isang tumbang puno. Nakaupo ako dito. Na sa likuran ko, sa bandang likod ko ay merong, merong mga, mga talbos ng kamote na maraming nagmamay-ari, maraming na, na, nakikinabang dito sa talbos ng aming kamote. Na ito ay tinanim namin nandito sa may sa looban namin ang puno ng kamote. Tapos yun, gumapang na kung saan saan, dami na niya, dami na niyang ano, dami na niyang talbos. Pati maraming tao na nakikinabang ng aming talbos ng kamote. Oo, nagulay namin. Oo, tsaka marami ako dito mga ano, mga may malunggay, puno na kukuhaan din ng aming mga kapitbahay. Minsan naman ako nagtanim. Nagtanim ako ng ano, ng malunggay dito sa may ano, sa ka, katabi ng malunggayan ko rin, tinanim ko. Ay, kinabukasan ng umaga, pagtingin ko, binunot. Binunot yung aking puno ng malunggay na tinanim. Ay, napapakinabangan naman yun at pag nadahon na ng marami, ay maraming nakikinabang. Ay, kaso ewan ko sino ang sino ang bumunot doon sa aking tinanim na malunggay. Kaya ako'y nagtatanim, mga ka-friendship kong tunay, ng mga gulayin para yung aking mga kapitbahay, eh, nakikinabang din. Oo. Pag gusto nila magulay, marami silang makukuhanan dyan. Ako naman ay hindi. Ako'y nagadamot yung aking mga tanim dyan, napapakinabangan nila. Hala, kung sino kumuha, gustong kumuha, gusto magulay, pwede. Ay, yung mga talbos ng kamote ko. Ayan o. Oh. Ayan, talbos ng kamote. Ayan o. Oh.
Ayan. Ayan mga ka-friendship ko. Doon naman sa kabila, ano, malunggay naman doon sa kabila doon. Dito sa ano, pakita ko sa inyo mga ka-friendship kung tunay ha. Kalbo na kasi aking malunggay, dami na nangunguha, dami may-ari. Mamaya, pakita ko sa inyo. Ayan o, may papaya, saka malunggay. Ayan yung malunggay. Ayan. Ito yung isa kong malunggay na nakanlungan ng isang puno, kaya nagganyan na. Nakanlungan siya ng isang puno na ngayon ay pinu-, pinutol namin yung puno at nakakanlungan, nakakanlungan yung malunggay. Kaya hindi niya masyadong makadahon yung malunggay pag nakakanlungan ng puno. Kaya pinutol namin yung isang puno. Pero okay lang naman, oh, may puno pang isa, oh. May puno pang isa. Hmm. Alam niyo mga ka-friendship ko to na mas masarap tumira dito sa province. Kasi kahit wala tayong pera, pag gusto nating ano, maggulay-gulay, maski walang pambili, pwede at makakapanghingi ka ng malunggay, makapanghingi ka ng talbos. <clears throat> Hindi katulad sa syudad. Lahat ay pera, pera. Kaunting kilos, pera. Oo. Hindi ka naman pwede doon ano, manghihingi na katulad dito sa probinsya, lahat dito hingi. Hingi ng ano, hingi ng posporo. Yung posporo yung ginagamit sa ano, kalimitang gamitin dito sa bukid, sa pagpadalit ng apoy. Asin, betchin. Oo, ganito sa probinsya eh. Hmm. Dito sa amin ay kahit probinsya, marami na rin sasakyan. Oo, parang civilized na rin dito. Kaso lang nga dito sa amin, dito sa aming tirahan ay hindi pa, hindi pa masyadong ano, hindi pa masyadong dinidevelop dito sa amin. Gawa ng ito parang subdivision ba dapat gagawin, ay hindi pa na ano, hindi pa nakakalsada. Kaya kung tingnan natin dito ay talagang mas magubat pa, magubat pa itong aming lugar. Pero meron naman daw dito yung project na ito ay siguro someday na magagawa ng kalsada dito sa aming harapan at saka doon sa likuran. Dami, kasi dito sa amin magubat pa, magubat pa dito sa aming ano, sa aming pwesto dito.
Kaya ako ay habang ang ganito pa ang kuwan namin, ako'y nag-aalaga ng maraming manok. Ang aking mga manok ay nasa galaan. Oo, nasa galaan ang aking mga manok. Pinampakain ko na kanina 'yon sa umaga. Ang pakain ko kasi sa manok, pagpakain ko sa manok ay tuwing umaga at hapon lang. Hapon lamang, oo. At hindi ko puwedeng pakainin sila ng tanghali at nananabang maigi. Saka sila'y nananabang, nawalan sila ng ganang kumain, tumuka ng kanilang ano, pagkain 'pag halimbawa ano, nasasawa ba sila sa pagkain 'pag ganoon. Kaya kailangan ang pagkain sa manok ay umaga at hapon lang tapos ano, painom. Yung mga gala kong mga manok na nasa galaan, pakain ko lang diyan ay sa o umaga dahil sa hapon ko na 'yan, mahapon na 'yan sa sanga ng puno, mahapon na sila, na punta na sila sa pu sa ano, sa sanga. At mga busog na 'yan sila pagdating ng maghapon kasi nasa galaan sila, maghapon sila sa galaan. Oo. Hello po mga ka-friendship kong tunay. Kumusta, kumusta po kayo diyan? Saan man kayong panig ng mundo naroroon ay kayo po'y lahat, lahat ay mag-ingat. Magulo na ba ngayon ang mundo? Ang Pilipinas yan ang gulo. Parang ano, ano, pagpe-pray po natin ang ating, ang ating bansa parang o siguro po sa mga sa nalalapit na eleksyon kaya siguro ganito na parang pirming mainit ang ulo ng mga tao. Opo, kaya kailangan po tayo ay mag-ingat, huwag na po tayong sasali sa ano, huwag na kitang, huwag na po kitang masali sa mga, sa mga kaguluhan, sa mga rally, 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 ano, rally, pe, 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 <laughs> bulol. Sa mga nagrarally, oo, bahala sila. Basta tayo naboto tapos. Oo. Dito lang tayo sa ano, may kami na ito dito sa liblib na lugar, hindi kami masyadong apektado sa mga kuwan, sa mga kaguluhan diyan sa kuwan. Kaya kailangan namin na alaman na ano, na na mayroong mga kuwan, hindi nagkakaintindihan, hindi pagkakaunawaan yung ibang, ibig ko sabihin ay yung mga politiko, yung mga tulad ng ating Vice President, yung ating pres-, yung ating presidente ay sana naman ay magkaroon na ng ano, sila ay magkaisa na lang, wag na, wag na pong ano, wag na po silang ano, eh, nakakabahala po baga din. Gawa ng kahit kita po baga ay pare-parehas na naninirahan sa ating bansa, kapwa kita mga Pilipino, dapat magmahalan na lang po kita kayo para matahimik po ang ating bansa. At kami pong mga mahihirap din ay nag-aalala din, ay nag-aalala din po baya kami na sana naman po ay mawala na yung kwan, yung mga ganyan, away-away para walang isipin sa buhay. Opo.
Kaya nga ni po kaming mga mahihirap lamang ay di kami ay ano, maiging ganoon at wala na nga isiping mga kuwan. Hmm. Pero naapektuhan din po kami mga mahihirap siyempre 'pag nakikita namin sa balita na gayaan, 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 hmm, eh, siyempre mag-iisip ka rin, hmm. <chuckles> Maisip din po talaga maski pa halimbawang malayo ka man dun sa ka sa kabihasnan ma naito kita sa naito kita sa province ay siyempre makikita mo ganoon pala, ganoon pala, ganoon ang mga balita sa ating bansa, hmm. Opo.